Dumayo kami ng ligo sa Magdalena Beach Resort, Pinamalayan. Umagang-umaga nga at naandini na naman kami sa layasan. Ay pagpasensyahan nyo na ho ang aking boses at malat pa. Tinamaan kasi ng trangkaso, kaya ayan, pati boses ay damay. O, alam nyo na ngayon kung bakit halos sampung araw akong walang upload. Ay siya, balik na tayo din eh sa aming pinuntahan. Di bali naandini nga pala kami ngayon sa Magdalena Beach Resort, Pinamalayan. At dini nga kami magsuswimming. Pag nga gana ring liguan ay hindi ka nga muna pwedeng mag-swimming at hakuti muna ang mga kagamitan doon sa cottage. Kaldero nga ang aking dala dyan, ay nakita ko nga aring aking pinsan na bitbit aring four liters na red label, ay kakoy palit tayo. Kung makayakap naman aring babaitang are, akala mo siya ang iinom eh, ay magtimo, mahirap umuwi ng lasing. Itutour ko naman kayo din eh sa Magdalena Beach Resort Pinamalayan. Ari nga pala yung kanilang dagat, nasa sobrang linaw ng tubig ay kita mo na yung ilalim eh. Meron nga sila dyan ang tulay para makarating doon sa mga cottage doon sa paloob. Ay ating pupuntahan kung ano nga bagang meron dyan. Doon na lang kasi kami nag-cottage sa bungad sapagkat nag-arkila pa nga ng video okay. Na-traffic pa nga kami dyan at aring ang aking isang pinsan ay pinicturan nga aring mga batuting na are sapagkat pag are ay nabasa at nag-umpisa ng maligo ay mahirap ng picturan.
Dami oh, nagtatalo ng isda. Natin mo ko. Kala ko'y pamambis yan ang
Mamaya ko na kayo itutour doon sa mga cottage sa gitna ng dagat. Dini muna tayo sa swimming pool na pangbata. Yung tubig nga pala ng swimming pool nila dini ay galing din sa dagat. Kaya ang tubig din ay maalat. Ari na nga ang aking mga isip batang pinsan at nagliliguan na nga. Ay ano pa nga bagang gagawin dini ay di maligo. Ay siya, pagkatapos na ring tour na ari ay maliligo na din tayo ng masulit. Dini pala sa gilid ng pool ay mayroong mini sapa na medyo may kalaliman din at tubig at malakas ang agos. Dito din pala nanggagaling yung tubig sa swimming pool. O, ayan, kita nyo ga, apakalinaw ng tubig. At kung mapapansin nyo nga, dugtungan laang din are ng tubig doon sa tulay malapit sa mga cottage. Ay, napakaganda din talaga at napapalibutan ng malinis na tubig. Kaya naman tara na at maligo ng masulit. Are na nga at nagliliguan na nga kami nung time na are. Kaya naman dadalhin na namin kayo doon sa mga cottage sa gitna ng dagat. Ang ganda nga din ng punta namin dini sapagkat kami nga laang talaga yung tao dini sa Magdalena Resort. Ay, parang inarkila namin yung buong resort. Kaya Naman libre kaming nakagalaw-galaw dini at puntahan yung mga gusto naming puntahan sapagkat pamilya nga laang namin yung naandini sa resort na are. Maganda nga rin sa part na are sapagkat meron ngang mga puno tapos yung mga cottage nila ay nasa gilid laang din. Na tamang-tama naman sapagkat bukod sa napakalinaw ng tubig na inyong pagliliguan ay napakaganda din ng view na talagang marerelax ka. At tamang-tama din aring spot na are para sa inyong mga picture-picture ay talagang flood-like sa sobrang ganda ng view.
Sinama kaya? Ma! Hanip ka. Hanip na boses yan. <laughs>
At dito na nga kami nagliguan sapagkat dahil nga sa mga bato ay mababaw nga yung tubig na pwede sa bata at matatanda. At sobrang sarap din talagang magtampisaw dahil bukod nga sa malinaw ay meron ding agos kaya talagang malinis yung pagliliguan. May part na malalim pero dahil sobrang linaw ng tubig niya ay para siyang mababaw sapagkat kita mo na nga yung ilalim ng dagat.
Mm-mm.
O, dali. Hindi naman nakalubog.
Daming ka. Hindi ko
Masarap din palang mag-snorkeling dito guys, kaya kung mapapasyal kayo din sa Magdalena Beach Resort ay magdala kayo ng goggle sapagkat makikita nyo nga yung mga alimango at iba't ibang klase ng makukulay na isda sa ilalim ng dagat.
Siya, pakagat ako.
Mamaya, subuko yung ulo.
Kagat ako.
Damot na pa yan.
Damot mo, hindi kita bibigyan mamaya. Oo. Ng chocolate.
Nakagat din tita ko. Kasi ng katas, wala akong makita.
Sana nga pipa. Kasi
Wala, malulunod ako din eh.
At dahil ayaw nga papaiwan na rin mga bata at gusto nga sama sa amin doon sa gitna ng dagat ay lumipat na nga kami din sa swimming pool para din na laang sila samahan.
Bakit mabangga dito? Sumaba! One, two.
After nga naming enjoyin yung kasulok-sulukan ng tubig din sa Pinamalayan, inapagdesisyon na nga namin na umahon na at magbihis na. Ay, babad na ang kipay, charo. Hapon na din kasi nung time na yan at talagang nilalamig na ang mga person kakababad. Kaya naman nagbanlaw na at nagbihis, at after nga magbihis, ari nga ang aming dinatnan. Ay naiga na ang tubig at nag-low tide na nga. Saktong-sakto talagang nag-ahon na na din kami nung time na yaan. Kung maaalala nyo nga yung tubig doon sa gilid ng pool ay wala na, kaya malakas din yung agos niyan sapagkat yung tubig nga doon sa gilid ng pool ay bumabalik na nga din sa dagat at talagang low tide na po talaga. Hindi ko nga pala kayo guys na itour sa aming cottage at talagang na-enjoy ng inyong lingkod ang tubig ay talagang nagbabad. Kaya ayan, papasilip ko na lang sa inyo yung itsura ng aming cottage. Dini nga pala kami nag-cottage para malapit nga doon sa lababo at ihawan ng mga isda at karne. At para din malapit sa sasakyan at hindi na nga maghahakot ng malayo pa. Pauwi na din pala kami nung time na are, kaya madalian na laang din ang pagbibideo. At nung pauwi na nga kami ay di na nga laang kami sumakay sa pick up ng aming pinsan ay bibinyagan at bago. Ay kahit mainit, tiis ang mga mangyan, mabinyagan lang aring bagong pick up ng aming pinsan. Charot. Kaya talaga kami sumakay din sa likod ng pick up ay para ma-experience at makita ang ganda ng Pinamalayan. Ay first time pumunta din eh, ay sulitin na at hindi na alam kung kailan makakabalik.